May nakapark na mga sasakyan kasi mga pumupunta yan sa ilog. May-ari yan. Ayan. Ito, isang pangalawang model.
O, di ba, madam? Tama yung sinend ko sa inyo number?
O, tara.
O, tara na, tawagan nyo na.
Where, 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 where? Doon tayo, sa ilog.
Tapos ilog na lang, madam. Maliligaw pa tayo, no?
Punta daw kami sa ilog para malaman gaano kalayo sa ilog.
Hindi, kasi sabi, madam, tabing ilog daw yung boundaryhan, di ba?
O, sabi niya,
Eh, di ba naman, sakop niya pa yung hanggang doon. Ang lawak. Eh, tingin ko naman, madam, eh, marami na lu- bahay <laughs> magagawa doon.
hindi, baka sobra ng laki naman. Depende yun. Hindi naman natin alam kung, kung magkano ang presyo.
Yung price nga lang, ano. Bagay.
Ayun, nadinig ko na yung ilog.
Ayan lang pala, madam.
Nadinig ko na talaga yung ilog. Kaya yung lagaslas ng tubig.
Ayan lang, madam, ang inat baba.
Oo, dito rin tayo nakapag-selfie.
Hindi, madam na lang cellphone.
Parang nasa, parang nasa amin ako.
Malabo nga.
Parang nasa probinsya namin.
Ay, kami nga nang dalawa kayo.
Ay, dapat kaya malamang ng programa.
Hmm?
Hindi ako.
Di ba magka-on?
Eh, eh, ako di.
Umihi ka na.
Titingin lang naman tayo sa ilog. Ano ba yan? Tapos maglakad na tayo pa uwi.
Oh, madam.
Oo, madam.
Sige.
Mahal-mahal ng tricycle. Ah. Sarap batukan. Kung di lang siya matanda eh.
Tawa, bingi-bingi pa. <laughs>
Huwag kayong ganyan. Matanda na yun eh.
Okay na, madam. Ah, ito yata, madam, yung ano.
Ah, yun sabi niya hanggang ilog. Saan yung tiningnan natin doon yung kanina, di ba?
Ah, madam. Baka ito, madam.
Uy, dun, sa taas, madam.
Boundary ng kailangan ilog.
Ah, ito pala yung ilog.
Ang dami naliligo.
Ayan, ang ilog. Ito daw yung boundary sa lupa na binibenta.
Dito naliligo sila kayo.
Ayan, may star apple, oh. Kasama pala yan. Saka yung, ano yung isa?
Oo, ayan ang boundaryhan na.
Ano yung isa yung malaki ang dahon? Kulo?
Ano nga, igra yun?
Kulo? Kulo o marang?
Niyugan yata yun. Hindi ko alam, madam.
Parang katmon.
Katmon.
Hmm. Katmon yung pag ganon-ganon yung ano. Ayan yung ilog, ah. Naku, maraming naliligo. Oh.
Summer na. Dito na lang tayo mag-swimming.
Mga naliligo. Oh. May mga cottage din naman sila. Ayan. <laughs> Hmm. Ayan.